Welcome back mga KABOKSING! Malakas, mabilis, at may mataas na ring I Q. Ganyan nga po kung ilalarawan si former W B O Super Flyweight Champion Marvin Marvelous Sonsona. Ngunit laking panghihinayang nga po ng maraming Pinoy boxing fans nang bigla na lang nawala ang ningning nang nooy pinaniniwala ang may malaking potensyal na magkampiyon sa iba't ibang divisyon sa mundo ng boxing. Dahil matapos nga pong naitala ni Sonsona ang record bilang pangalawang pinakabatang boksingero sa kasaysayan ng Philippine boxing history na maging kampiyon sa edad na labing-walo anyos at apatnapu't isang araw matapos nitong masungkit ang W B O Super Flyweight Champion Belt sa unang sabak nito sa isang world title fight taong two thousand nine, ay dalawang buwan nga lang po ang nakalipas ay binaklasan ng titulo si Sonsona matapos itong mag-overweight sa nakatakdang unang pagdepensa sana nito sa kanyang hawak na titulo. Ang kawalan nga po ng disiplina at kapabayaan sa sarili ang sinasabing dahilan kung bakit ang batang kampiyon noon ay bigla na lang naglaho na parang bula. Ngunit makalipas nga po ang tatlong taon sa kanyang naging huling laban, ayon nga po sa report ng BoxRec, ay muling magbabalik aksyon at susubukang buhayin muli ni Marvin Sonsona ang napabayaang karera sa boxing. Bagamat di pa pinangalanan kung sino ang magiging kalaban nito, ay nakatakda nga pong magbalik aksyon si Sonsona sa isang six-rounder match sa welterweight division ngayong paparating na Agosto twenty-three sa Miccosukee Indian Resort, Miami, Florida. Ang laban na ito ni Sonsona mga kaboxing ay magsisilbing pangatlong laban niya sa loob ng sampung taon. At sa susunod na buwan ay may edad na itong trenta y singko anyos. Bagamat di na nga po ganun kaaktibo itong si Marvin Sonsona mga kaboxing, ay sana suportahan pa din natin ito sa kanyang paparating na laban. Samantala, matapos nga pong nagtala ng napaka-impresibong panalo ang tinaguriang Little Giant ng Misamis Occidental at matibay natin na pambato sa flyweight division na si Jesse Espinas sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng bansang China na si Jiangtao Cao nitong nakalipas na Sabado lamang, na kung saan pinabagsak nga lang po ng ating pambato si Tao sa harap ng kanyang kababayan at tinalo ito via fifth round technical knockout upang mapanalunan ang W B C Asian Super Flyweight Champion Belt, ay isang malungkot na balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil dalawa sa ating kababayan na dumayo pa mismo sa bansang Japan at bansang China ang parehong bigong makuha ang panalo at natalo ito via technical knockout. Dahil isang round nga lang po ang inabot ng ating kababayan na si Ricky Cajutol sa kanyang naging laban kontra sa boksingerong Hapon na si Shori Umezu. Natalo nga po ang ating pambato via first round technical knockout.
Samantala, ang kapatid naman ni former world title challenger Jeo Santisima na si Alex Santisima Junior ay parehong masaklap lang din na pagkatalo ang sinapit nang dumayo ito sa bansang China para sa bakanting W B C Far East Featherweight Champion Belt. Limang round nga lang po ang tinagal ng ating kababayan at natalo ito via fifth round technical knockout kontra sa pambato ng bansang China na si Wensong Liu.